Ganito lang gumawa ng Facebook account. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo ko kayo kung paano gumawa ng Facebook account this 2025. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po muna of course ay pumunta sa Facebook Lite or sa Facebook app. Then click create new account and pindutin po ang get started. Then dito po ilagay ang iyong first name at last name. Then select your name. Piliin mo lang po sa dalawa. Select your desired name and pindutin po ang next. Then ilagay po ang iyong birthday. Maging tapat po sa paglagay ng iyong birthday. Then click next. Then ilagay po ang iyong gender. Either male or female. Then meron pa naman pong more option. Select your pronoun. Piliin mo po dito kung hindi man po male or female ang iyong gender. Then click next. Then ilagay po ang iyong mobile number or sign up with an email na hindi pa ginagamit. Then click next. Then pindutin po ang I agree. Now may sasuggest po, you might already have a Facebook account. Tap not you. Then pindutin po ang no, create new account. Then may option po dito kung saan i-confirm yung iyong mobile number. So I'll choose send via SMS since wala akong WhatsApp. Then pindutin po ang send code. Then hintayin po ang 5-digit code na isesend ng Facebook sa iyong mobile number. It's taking a while po, so patience is the key po. Pag nalagay mo na po sa box ang code, ay pindutin ng OK. Then next ay malapit na po. Pindutin po ang skip. Pindutin po ang skip. Mamaya na po natin yan i-customize. Ikaw na po bahala kung gusto pong lagyan na. Add your friends. So I choose skip po muna. Then pindutin po ang skip. And then ganyan lang po gumawa ng Facebook account ngayong 2025. At kung nakatulong ako na makagawa ka ng Facebook account ay tulungan mo naman ako. Please like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial.